Tingnan mo, ninakaw yung mga bakal, oh. Grabe, paubos. Oh, diba? Sana bantayan itong lugar dito para hindi gawing squatting area. Yan, ito lahat dito, puro paninda, oh.
Ito yung area dati na puno ng mga bahay na demolish, natanggal, at ginawan siya ng pathway. Ideally pang bike, pang jogging area at pang pasyalan, di ba? Kita mo naman ang ganda. Tapos itong San Juan River, nagkaroon din yan ng dredging. Daming mga burak ang natanggal dyan para mas mag-improve yung flow ng tubig. Konekta hanggang sa may Pasig River. Musta na ba ito after pagandahin? Pansin-pansin yung mga metal fence dito, eh kinalbo at parang kinahoy na naman. Tapos yung sa kalsada naman dito sa E. Rodriguez, itong mga barong-barong, tinayuan din siya ng mga tindahan. Ito yung itsura dati dito sa may San Juan River. Yan yung mga bahay na nakausli o yung mga nakalampas. Tapos dito sa E. Rodriguez naman, dati mga barong-barong lang yan. Pero ngayon, nagkaroon ng mga extension.
Okay guys, nandito na tayo ngayon sa E. Rodriguez. Yan, ito yung update natin ngayon dito sa may Quezon City. Yan. So ito kabayan, alam ko na clearing na to dati. Yun, may mga barong-barong dyan, tapos level up na sila. May tindahan na rin, no? Grabe pala yung nangyari dyan. Grabe kasi yung basura na nakita nila dito nakaraan. Grabe yung basura ito, kabayan. Walang disiplina. Tinapon na lang tinapon. Ito yung na-develop, ginawa ng kwanto, pathway. Sheet piling widening at saka pathwalk along San Juan River. So may mga bahay dati ito na nakausli yan, na-demolish na yon para ito, maging daanan siya. Maganda ito pang bike lane, tsaka pang jogging. Grabe, itong San Juan River kasi kabayan, nagko-connect na to papunta sa may Pasig River. Sa ngayon, nauubos na yung mga bakal dito. Tulad niya, no? Ganda, sana kung madiretso to, di ba? Ganda-ganda ng pathway dito. Tapos yan, oh. Tingnan mo, ninakaw yung mga bakal, oh. Grabe, paubos. Oh. Walang patawad yung mga kon dito. Tulongges, ah. Ang gandang tignan, no? Grabe. Halos buo na pala ito nawala, oh. Walang patawad talaga. So ito yung sinasabi ko kabayan, pag may bike kayo, maganda ito mag-cardio, exercise. Back and forth kayo.
Medyo malakas yung amoy ng river ngayon. Ito, naging baka na lang siya ng basura, oh. Uy, naku, may kama pa. Ginawang tulugan, no? Konti pa lang, sana makakonti mo. Ayan, saka sa mga e.rodrigueZ kabayan, puntahan nyo ito pang jogging. Kaya may ito, buo pa yung bakal, oh. Mataas na rin. Nung huling punta ako dito, ginagawa pa yung karugtong niya. Okay. Ginagawa na rin pala yung steel sheet piling dito, oh. Pero ito yung karugtong niya, tingnan natin, ha. Mukhang another project na naman to. Ginagawa na nila kabay, no? Yung karugtong nitong San Juan River. So nagbabaon sila ngayon ng steel sheet pile. Ayan, sana tuloy-tuloy na yan. Para bawas na yung mga baha dito sa San Juan River. Ayan, nagbabaon na sila. Ayan yung latest update ito. Ayan, ang gandang pasala, di ba? Sana bantayan itong lugar dito para hindi gawing squatting area. Pag napabayaan ito kabayan, naku, maniwala kayo. Puno ng mga barong-barong to dito, nakahilera. Ganda, oh. Medyo tahimik kasi sa'yo. Ayan, dami ng mga namamasyal dito. Itong niya dito, ginagawa pa. Yan, nababang, mukhang mababa pa itong gawin. Meron ko may labasan yan dyan eh. Pero overall dito maganda. Yan, sana ma-maintain yung kalinisan. May mga ilaw na rin para safety. May update ka ba? So mukhang magsisimula na rin sila dito. Kasi may mga heavy equipments na ulit. Ito yung gamit pang hukay eh. Then may mga steel sheet pile. Alam ko kasi hindi pa nagawa ito kabayan eh. Doon sa gitna naman, mukhang nagbabao na sila doon. Lalagyan pa dito yan, no? Para pangdagdag protection yan. Lalo pag nagkaroon ng bagyo. Ito kabayan, puno ng basura na karaan yan. Kaya sa mga taga QC, huwag basta magtapon ng basura dito.
Ginagawa ko sa ibakan. Ito, marami pa mga nakatira kasi rin kasi dito ang life sa river. Alam ko sa dati na clearing na to eh. Pero ngayon, tinayuan siya ulit ng mga bahay. Pero ito, level up na. Meron pang tindahan.
At ito po yung kinoment sa atin ng concerned citizen kasi araw-araw siya dumadaan dito at napapansin itong area na to, halos sa okupado na yung bangketa pala. Ito yung sidewalk, daanan ng mga tao yan. Kaya ang nangyari dito, yung mga barong-barong dyan nagkaroon ng extension, nilagyan na rin nila ng tindahan dito. Ito, yan yung daanan ng tao, kaso kaya lang wala na eh. Kaya kawawa yung mga commuters dito. Ito na lang sa kalsada na naglalakad. So dagdag abala din yan, tsaka aberya. Ito na pala oh. Level up. Dati kasi mga kubol-kubol lang to eh, nung dinaanan ng clearing ng MMDA, ito matagal na yun, ilang taon na yung nakalipas. At ito po yung sitwasyon dito sa bangketa, papunta sa waiting area na to, di ba? Kompleto yung mga paninda dito. Yan. So abala yan. Ito yung kinoment sa atin ng concerned citizen. Kasi daw wala na silang madaanan na bangketa. Totoo naman kasi yung bangketa kami, para sa tao talaga yan. Marami ding dumadaan dito, so kawawa naman sila, di ba? So ayan, so ito po yung E. Rodriguez at ito po yung Skyway Expressway. Papunta na ito ng Welcome Rotonda naman pag dineretso yan.
Kanya katindi pala. Grabe yung massive clearing operation dyan.